Guys, isa naman ngayon kababayan natin ang nang humihingi ng isang tulong mula sa Kuwait. Siya si Mary Grace, Mary Grace Pielago from Bicol. Siya ay nagmula sa Bicol at sana matulungan natin siya guys. Ma-share natin ang video na ito. At ayon sa kanya ay pinaalis siya ng amo niya at wala siyang kadala-dala kahit isang bagay maliban sa kanyang suot lamang ng kanyang katawan. So ngayon, humihingi siya ng tulong at uh, sabi niya pinaalis daw siya ng kanyang among pangalan ay Aya. Hindi, uh, ayon sa kanya sinigawan daw siya, lagi daw siyang sinigawan. Pero yun, pinaalis nga siya, wala siyang kano. At hindi niya alam ang buong pangalan ng amo niya. Guys, advice ko sa inyo, ang una niyong step, dapat pag, kapag dumating kayo sa, sa bahay ng amo niyo, alam niyong pangalan ng amo niyo, alam niyong agency niyo dito sa ibang bansa at agency niyo sa Pinas, sa Pinas, dapat mayroon kayong contact. Is, tapos sa inyong pamilya. Tapos dapat may pera kayo lagi sa inyong bulsa or pocket or ano man yan. Dapat ganun. Ang dalawa na yan, ang papel at ang pera, dapat lagi niyong kasama sa inyong bulsa yan. So, yun nga guys, sana matulungan natin si ate at uh, makabalik na siya, makauwi na siya at makuha na siya, ma-rescue na siya ng kanyang pamilya or kanyang mai-report siya ng kanyang pamilya sa Pinas at nang makarating ito sa kanyang agency. Pakishare guys, pakishare lang mga load, mga followers, or sino man ang madaanan nitong video na ito. Uh, hanggang ngayon kasi na, na may isa tayong kababayan na nakakita sa kanya at tumulong sa kanya at hanggang ngayon parang wala pang nakaano sa kanya, naka hindi pa siya na i-rescue. So sana nakabalik si ate sa kanyang agency. Yan lang guys. Maraming maraming salamat. Sana matulungan natin si ate Mary Grace Pielago. So, thank you. Good morning.
Oh, tinulak ako palabas ng bahay ng amo ko.
Oh.
Wala akong kahit na ano.
Ano pangalan? Ano pangalan na amo?
Ay, ah,
Oh, Aya ano?
hindi ko naman, hindi ko maalala. Bago lang ako niya four months na lang.
Ay, ako eh.
Nasa cellphone ko lahat ng ano.
Di sige, manawagan ka na dali. Eh, po-forward ko sa ano. Basta i-forward ko kung sino mo pwede matulungan mamaya. Dali.
Tulungan yung gusto ko pumunta ng agency talaga.
Buong pangalan mo, buong pangalan mo, dali.
Mary Grace Pielago ko.
Ayusin mo.
Ay, natatakot na ako eh.
Dali, dali, dali. Bibigyan kita ng pamasahe mo.
Ako si Mary Grace Pielago, humihingi po ako ng tulong. Pinalis ako ng amo ko na walang kahit na pati tsinelas ko.
Ano kasalanan mo? Ano kasalanan mo?
Kasi sinigawan niya ako. Sinisigawan niya na lang ako.
O, di sige.